Grade nine, sugatan matapos saksakin ng grade eleven student sa Navotas. Naritong NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Sugatan ang isang grade nine student matapos nasaksakin ng isang grade eleven student sa Navotas City. Kinilala lamang ng otoridad ang mga estudyante na sina alias Kim, labing-sais anyos at alias John, labing-anim anyos. Ayon sa Navotas City Police, nakatanggap sila ng tawag mula sa isang concerned citizen na nakasaksi kaya agad na rumesponde ang mga ito sa lugar, kung saan nakita nito ang away ng dalawa na humantong pa sa pananaksak ni John kay Kim. Narecover kay John ang isang kitchen knife na pinaniniwala ang kanyang ginamit sa pananaksak sa kapwa estudyante. Lumalabas sa investigasyon na matagal na umanong may alitan ng dalawa. Sa ngayon, nagpapagaling na sa ospital mula sa mga natamong saksak ang biktima habang nasa kustodiya na ng pulisya ang sospek at nakatakdang ilipat sa kustodiya ng D S W D dahil ito'y menor de edad pa. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.